Lutong Ilocano na naman po ang aking isi-share sa inyo ngayon. Magandang buhay, kabamba! Halo-halong gulay na naman yung aking lulutuin, kabamba. Ito yung tinatawag naming inalseman. May kayon ta kaduandak manen ditoy kusinak. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga gulay na ating kakailanganin: sigarilyas, bunga ng singkamas, gabi, sitaw, at bulaklak ng katuray o yung tinatawag naming katuday sa mga Ilocano. Bunga ng sampalok, siling panigang, bawang at sibuyas, at sasahugan ko naman ito ng karne ng baboy. Pagka-prepare ko naman sa mga gulay na gagamitin, ay agad ko naman nang inumpisahan ang magluto. Dito sa aking kawali ay nilagay ko lang dito yung karne ng baboy. Lulutuin ko lang ito hanggang maglabas na ito ng sariling mantika. At after naman nito ay akin nang nilagay itong bawang. Igigisa ko lang ito ng saglit at isusunod ko nang ilagay itong sibuyas. Sa parte ng pork belly pala yung ginamit ko dito na pangsahog. Mas masarap kasi yung may kunting taba-taba ito. Para igisa na natin ito sa sarili niyang mantika. Pagkagisa ko naman dito sa bawang at sibuyas ay naglagay na ako dito ng tubig. Akin lamang itong takpan at papakuluan. Pagkakulo naman nito ay maglalagay na ako dito ng bagoong. Ito yung isang espesyal na sangkap dito sa ating niluluto. Datoy ti maysa nga mangpaimas, kakabsat. Tansyahin nyo na lang yung paglagay ng bagoong. Pagkalagay ko naman dito sa bagoong ay agad ko namang sinunod itong gabi. Akin lang itong lulutuin ng saglit itong gabi. Pagkaluto naman nitong gabi ay agad ko naman nang isunod itong iba pang gulay niya. Una kong ilalagay dito ay itong sitaw. At isusunod ko namang ilagay itong bunga ng singkamas. Opo, kaming mga Ilocano ay ginugulay po namin itong bunga ng singkamas. Sa inyong probinsya, kabamba, inyo rin ba itong ginugulay? At ilalagay ko na rin dito yung sigarilyas. Yung tatlong gulay na to ay pwede nyo naman itong pagsabay-sabayin na ilagay. Itong lutuin na to ay ito yung Ilocano version ng sinigang. Opo, kabamba, sinigang version namin ito. Sinigang na mga gulay. Kaya tinatawag namin itong inalseman o inasiman sa Tagalog. Pagkalagay ko naman dito sa mga gulay ay akin la itong tinikman. Medyo matabang ito kaya nagdagdag lang ako dito ng isang pakete na seasoning granules. At maglagay na rin kayo ng gusto nyong pampalasa. Akin lamang itong papakuluan ng saglit, tsaka ko naman nilagay itong siling panigang. At isinunod ko na rin dito yung bunga ng sampalok. Ito yung aking gagamitin para natural yung asim ng ating niluluto. Muli ko itong tinakpan hanggang maluto itong ating sampalok. Pagkaluto naman nito ay agad ko naman na itong hinango. At lalagyan ko lang naman ito ng kunting sabaw dahil dito ko didikdikin itong sampalok para lumabas yung katas nito. Pagkahango ko dito sa sampalok ay ilalagay ko na dito yung bulaklak ng katuray.
Masarap din itong isalad, itong bulaklak ng katuray. Yun ang isang masarap na luto nito. Lagyan mo lang ito ng kamatis, bagoong at lasona at talagang solved na. Pagkalagay ko naman dito sa bulaklak, tsaka ko naman ilagay itong ating sabaw na pinagdikdikan ng ating sampalok. Habang may bunga pa or kaya benta pa na sampalok sa palengke, ay malayong mas masarap ito na gamitin sa ganitong lutuin. Pero kung hindi naman nakapanahunan nitong bunga ng sampalok, ay pwedeng-pwede namang gumamit dito ng sinigang mix. Baka nabayag kan nga haan nga nakapagluto ti kastoy nga klase nga sidaen, kakabsat. Kaya ano pang hinihintay mo, magluto ka na rin, kabamba. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking nai-share sa inyo na isang lutuin naming mga Ilocano. Paki-like and share na lang itong video na to kung nagustuhan mo para mapanood din ng iba. At paki-follow na rin ang Bamba's Kitchen pag di ka pa nakapag-follow. Yan na, kabamba, luto na yung ating inalseman. Huwag niyo palang kalimutang manalangin bago tayo kumain. Ugaliin nating magpasalamat sa Panginoon. Tara at sabayan niyo ulit akong kumain. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!